Iniwan na po tayo ni tatay. Ah, sa mga gusto po magpunta kay tatay, sa mga nagmamahal sa kanya, ang address po, Sitio Manibukyot, Capas, Tarlac po. Yung mga kapatid ni tatay, nandito na yung iba, pero marami pa po ang wala. Katulad po ng taga Sitio Yangka, saka Sitio Tarukan. At yung ibang sitio na kamag-anak, katulad ng Sitio Kawayan, wala pa rin po. Bukas pa po pupunta. Pero sa mga gusto po magpunta na nagmamahal kay tatay, ah, Sitio Manibukyot, Capas, Tarlac po. Len, ano natin yung ano, yung mga, ano ba yan? Mga butong pakwan. Pero yung mga kamag-anak ni tatay, nandito na lahat. Ang nangyari po, inantay lang ni tatay yung bunso niyang kapatid. Tapos nun, hindi na siya lumaban. Wala na. Team Bulacan bukas, ah, nandito rin ang Team Bulacan. Eh, mga apo ni tatay. Ito po yung asawa ni nanay. Ayan si Jeline. Ano natin yung mga ano, yung mga butong pakwan, saka nailabas na ba yung mga butong pakwan? Nagkape na ba yung mga tao sa labas? Bukas na tayo mag ano, magluto, no? Kasi ginabi na rin po yung pagpiprepare. Lola, ano to? Dali, ano to? Alisin mo na yan. Ay, yosi ka pa dyan sa tenga. Oh, kinuha ka tuloy ni, ni ano, Kamengay. Sila nanay nandun sa labas. Si Nanay Adelina. Ano yan, Len? Ah, butong pakwan. Itlog na lang yung paalmusal, no? Tortas at mga tao sa sityo. Tol, anong mga sityo pa yung mga wala pa rito? Sityo Yangka, Sityo Tarukan, Sityo Kawayan, Sityo Balatong, saka madami po kasing kamag-anak si tatay. Saka si tatay po, matagal na naging chieftain si tatay na, di ba? Matagal po siya naging chieftain. Mga ilang years na si tatay naging chieftain, naging kapitan? Ilang taon? Walong taon? Walo lang ba? Doon sa labas, may kuryente po tayo dito. May generator tayong gamit. May mga kamag-anak na si tatay na dumating. Pero yung mga malalapit lang po. Yung mga malalayo, wala pa. At yung ibang kamag-anak, inaantay pa. Nay, anong araw natin lilibing si tatay? Sabado. Sabado po yung libing ni tatay. Yun po, ulitin ko, sa mga gusto pong magpunta na nagmamahal kay tatay, Sitio Manibukyot, Capas, Tarlac lang po. Pagtanong nyo lang po si Tatay Orling, ah, kilalang kilala na po siya. Madali niyo pong matutuntun to.
Butong pakwan. Ah, lagay mo dun sa labas.
Wala ko yung luka-luka la.
Oh. Para sa mga nag-ano, ikaw na magdala lang. Sama natin si Darlene saka si Nanay at si Ate Adventure.